Magandang araw, probinsya ng Cebu. Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipanan Jam, tagapaghatid balita mula dito sa probinsya ng Cebu.
Ang 2nd Civil Military Operations Maaasahan Company ng 14th Civil Military Operations Katipanan Battalion ay matagumpay na tumulong sa tatlong araw na Youth Leadership Summit 2024 na ginanap sa Tuburan Elementary School sa probinsya ng Cebu noong Hunyo 28 hanggang 30 taong kasalukuyan. Ang YLS na may temang Sangguniang Kabataan, Pagyayong para sa mas limpyo ug tinud-anay nga serbisyo ay dinaluhan ni Attorney Rodolfo Dacalios, Municipal Administrator, na kumatawan sa Mayor at Vice Mayor ng Tuburan. Sina Colonel Erwin Romel Lamson, Commander ng Joint Task Group Cebu, at Lieutenant Colonel Isagani Nato, Commander ng 14th Civil Military Operations Katipanan Battalion, ay nagsilbing mga panauhing pandangal naman sa YLS. Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni Colonel Lamson ang Executive Order 70 at tinalakay ang mga taktika ng CPP, NPA, NDF sa pagre-recruit ng mga kabataan. Ang layunin ng YLS ay hubugin ang mga kabataan bilang mga hinaharap na lider sa pamamagitan ng pagbibigay ng mahalagang kaalaman at kasanayan. Ang summit ay nagpatibay ng kanilang responsibilidad at malasakit sa iba. Nagbigay rin ang summit ng mga plataporma para maipakita ng mga kabataan ang kanilang mga talento, palakasin ang kumpiyansa bilang mga lider at palawakin ang kamalayan sa kanilang mga tungkulin sa lipunan. Ang Joint Task Group Cebu kasama ang 14th Civil Military Operations Katipanan Battalion ay nananatiling nakatuon sa pagsuporta sa mga aktibidad na nagtataguyod ng kapakanan ng mga kabataan.
Ensuring compliance with existing laws and regulations, and again, ensuring sustainability of your youth programs.
Mula dito sa Youth Leadership Summit 2024, dito sa Tuburan Central School, probinsya ng Cebu. Ito si Katipanan Jam, katotohanan para sa kapayapaan.